Ay, naabunuhan po natin itong mga bougainvillea ko na mga bagong trim kasi kulang sa dahon. Naabunuhan naman natin. Ganito lang ho karami ang paglalagay ng abono. Isang hawak lang sa ganyan. Isang gilid. Pag inipit nyo na ganyan, kasi maliliit pa lang ito mga bougainvillea na ito. Kasi ito napahirapan sa bagyo ito kaya nagkaganito. Nalaglag yung mga dahon. Kaya na ngayon pagdadahonin natin, saka natin pag-uusbungin. Nakita nyo may mga bulaklak na rin, oh. Dati namumulaklak na ito, nabagyo lang kasi. Kaya abonohan natin. Ipapakita ko sa inyo yung tamang pag-aabono kung paano. Sampulan natin dito sa gawin dito. Kasi naabonohan ko na dito kanina. Pag mag-aabono ho kayo ng ganito, direct na natin, hindi natin lalagay sa tubig kasi dami naman ng ganyan sa natin tubig. Tatamaan yung mga dahon niya, di ba? Kasi ako isa-isa natin didiligan yan. Napakatagal natin, kaya ganito ang gagawin natin. Isang ipit lang po na ganito. Ito, ganyan. Ang bilis pagka ganyan. Eh. Lagay lang kayo ng lagay. Isang ipit lang. Dalawang gilid ang lalagyan natin. At mamaya didiligan natin. Pakita ko sa inyo yung tamang pagdidilig pagka ganito para hindi siya masayang. Kagaya sa akin, malaki yung hose ko. Yan, lagyan ko na ba yan? Meron na. Dito, ganyan lang ho. Bilis, di ba? Kulang siya sa ano, dahon. Pero medyo nag-uusbong na rin siya. Yan, natriman ko kasi. <clears throat> Pero para mas mabilis pa, abunuhan na natin. Ayan. Ganyan lang. Bilis, di po ba? Kasi pagka marami kayong bougainvillea, eh talagang ganito ang gagawin natin kasi sobrang matatagalan tayo mag-abono.
Ang bilis lang pong mag-abono pagka ganito, eh no? Konti-konti lang. Ito kanina eh, isang puno dito ito. Hindi mauubos ito sa isang plat na to eh, ano eh, 250. Yung isang plat na yun, 250 din yun. Ito ginagamit natin, yung ammonium sulfate, para mag-usbong siya at magsanga ng marami. Kasi nagbawas ng dahon, di po ba? Oh? Napansin niyo? Ayan, mga ano yan, sa 15 days yan. 10 days hanggang 15 days. Papakita ko sa inyo, marami ng dahon yan, magiging malago na yan. Ayan, iyayariin ko lang.
Okay, now water, water, ding, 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 ding. Water, water.
Didiligan naman po natin. Tapos na. Marami pang natira, oh. Ito lang ang gagamitin natin pandilig, oh. Medyo mahina lang kasi masyadong malakas yung hose ko. Tatapon yung abono. Kaya ito lang gagamitin natin. Ganito lang yung pagdidilig. Hindi masyadong marami para hindi tumapon. Natapos na rin po. Walo tayo na ganito. Apat na dilig na ganito sa isang linya. Tamang-tama lang yung dilig na yun. Pagkaraan ng pangalawang araw, didiligan ko na lang uli. Magaganda na yan. Makikita nyo, sa loob ng 15 days yan, kasi halos mga sanga-sanga na nakikita natin, di ba? Kukunti yung mga dahon niya. Sa loob ng 15 days yan, makikita nyo, malago na yan, makapal na. Marami ng usbong. Dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.